速攻も個人少し少なくなって今合わせる。
Go Bicol!
Mga kapasok, isa lang ang aking hinihiling. Ipakita natin na kaisa tayo kay Kai Sotto sa kanyang pangarap at sana full support lang tayo kahit anong mangyayari. Paki-subscribe lang po kung kaisa ka namin. Click the subscribe button now. Boom! Pasok! Sa dalawang games pa lang ay busog na si Kai Sotto sa mga assist galing kay Yuki Kawamura. Grabe mga kapasok, meron talagang conscious effort ang malupit na point guard ng Japan national team na si Yuki Kawamura na busugin ng mga assist si Kai Sotto. It was very evident sa first two games at inaasahan na magpapatuloy ito hanggang magkakampi pa sina Kai Sotto at Yuki, and it is expected na mas lalo pang magkakaroon ng chemistry ang dalawang superstars as they play more games. Para sa akin, ay parang ang dalawang games ay nagpakiramdaman pa ang dalawang players, pero hindi na yan magtatagal at mangyayari na ang inaasahan nating breakout game ni Kai Sotto dahil na rin sa tulong ni Yuki Kawamura. Magaling naman talagang mag-set up ng play si Yuki at isang threat pa siya sa scoring, kaya napaka-deadly ng combination ni na Kai Sotto at Yuki. Pero so far ay hindi pa natin nakikitang minamaximize ng coach ang pick and roll offense between Kai Sotto at Yuki. Ito talaga ang inaabangan natin. Ang panahon na magiging tambalang katulad sina Kai Sotto at Yuki Kawamura, nina John Stockton at Karl Malone sa N B A noon, na kung saan dinominate nila ang N B A for so many years. While Karl Malone is a great player, hindi naman niya maabot ang lahat ng kanyang success without his point guard na si John Stockton and vice versa. Ito kasi ang ini-envision natin nang malaman natin na magkakasama sina Kai Sotto at Yuki, ang matinik na superstar point guard ng Japan. Kung matangkad pa sana ng konti itong si Yuki, ay siguradong N B A level talent ito. Kaya lang problema ang kanyang height. Pero just the same, siya ang isa sa mga susi sa success ni Kai Sotto sa Yokohama B Corsairs. Dahil eighty percent of the time ay siya ang may hawak ng bola at siya ang nagtitimon ng team dahil obviously siya ang point guard. Kaya sa dalawang laro ni Kai Sotto sa Yokohama ay tinitingnan ko talaga ang tambalang Kai Sotto at Yuki Kawamura.
Well, the potential is there at merong possibility na mag-dominate talaga silang dalawa sa Japan. Pero sa ngayon ay hindi pa masyadong nag-aamuyan ang dalawang players. Pero nakikita na natin kung gaano ka-deadly silang dalawa kapag magkasama. Pero it really takes time upang magkaroon ng tamang chemistry dahil binabantayan na rin ng ibang mga teams ang mga possible plays na ma-generate ng dalawang players na ito. Isa galing sa Japan ang kanilang best point guard at isa naman galing Pilipinas ang pinakamatangkad na sentro. Kaya no doubt ito ang perfect combination. Ang hinihintay na lang natin ay ang breakout game ni Kai Sotto together with Yuki Kawamura. Napaka-crucial talaga si Yuki sa success ni Kai Sotto sa Japan. Siguro dapat itong ma-realize ng head coach ng Yokohama and at this early ay dapat i-implement ang isang radical change sa kanilang sistema at ilagay palagi sina Kai Sotto at Yuki Kawamura sa pick and roll. At bahala na si Yuki Kawamura na mag-decide kung ano ang ibibigay ng depensa. Hindi kasi pwedeng iwanan si Yuki at mas lalong hindi pwedeng iwanan si Kai Sotto, kaya napakahirap pigilan ang pick and roll between the two players. At sa ngayon, hindi pa masyadong effective ang P N R ni na Kai Sotto at Yuki Kawamura dahil hindi pa tumitira si Kai Sotto sa labas. Once makakuha na si Kai Sotto ng kumpiyansa sa kanyang shooting, ay that's the time na mas magiging deadly ang Batman and Robin combination ng Yokohama.
Welcome to Express Info. Do you want to have these exclusive Puma Rise Nitro basketball shoes? Because once we reach two hundred K subscribers, we will be having this giveaway. Just comment to win. Shoes are promoted by Kai Sotto himself. Just like this video and most importantly, comment anything positive about Kai Sotto. It's easy. Commenting is the key to win. Share your positive comments about Kai Sotto. Do it now na. Win the prize. Stay tuned for more updates.
At sa N B A naman, sa wakas, naglalaro na ng buo ang Big Three ng Phoenix Suns. Yan ang ating balita ngayon, pero bago yan, ay pakiclick muna ng subscribe button. Salamat po. Phoenix Suns versus Orlando Magic. Sino ang patatahimikin?
Walang nagawa ang Orlando, buo nang naglaro ang Big Three ng Phoenix Suns. At isa ito sa mga inaabangan sa N B A, Kevin Durant, Bradley Beal, Devin Booker sa iisang court. At pang-apat na game pa lang ito ngayong season na buo ang tatlo, na magkakasama sa laro sina K D, Booker at Beal. At pangwalong games pa lang ito ni Bradley Beal dahil pinigil siya sa kanyang back and ankle injuries.
Brad with a wide open look.
At sa first quarter pa lang, kumamada itong si Kevin Durant. Mid-range jumper for two. Boom! Pasok! At eto pa, K D turnaround jumper.
K D gets to that baseline.
Umiscore dito ng thirty-one points si K D at may kasama pang five rebounds and five assists. At sinigundahan naman ng season high twenty-five points ni Bradley Beal. At may twenty-one points pa si Devin Booker.
Absence. Former Denver Nuggets. Book.
Third quarter na. Kumamada pa rin sa opensa itong si K D. Beyond the arc for three. Boom! Pasok! At Devin Booker, mid-range jumper for two. At eto pa, tres ni Devin Booker.
Allen inside, oh. Over the shoulder. Book for three.
At buzzer beater ni Bradley Beal to end the third quarter. For the lead, eighty-nine to eighty-seven, lamang dito ng two points ang Phoenix Suns.
Does so. Brad working on the rookie, raising up at the book for real deal Bradley Beal.
At naghahabol ang Orlando Magic sa pamumuno ni Paolo Banchero sa kanyang twelve points sa third quarter. At naibaba sa eighty-nine to eighty-seven, papasok ng fourth quarter.
Banchero with the spin, met up top. Suggs again. Wagner will take the
Pero di kinaya ng Orlando Magic ang Phoenix Suns.
Mezzi on the roll.
And parents weren't even bringing their kids to the game.
Tees up the three.
At sa huli, panalo ang Phoenix Suns one hundred twelve to one hundred seven, talo ang Orlando Magic.
With an outstanding performance, but you said it, E.